At nandito na po kami sa first booking namin. Ito, papunta lang ng Dimasalang, Sampaloc. At pinick up po namin ito sa dito lang sa San Juan.
Sige, paano na lang. Tatluan lang yan siguro, dalawa no.
Hmm, twenty. twenty daw na ganito.
Tatluan lang, pwede na. Tatluan.
Okay na, okay rin. At yan po mga katito Bhar, na pick up na namin itong first booking natin. twenty sacks na mga damit. At on the way na kami sa Dimasalang. Let's go! At nandito na tayo mga katito Bhar sa drop off. So ibababa lang to. Okay na. Sama ko. <laughs> Di ba? At yan mga katito Bhar, naka-pick up na kami ng pangalawang booking dito sa Santa Cruz. Mga ilaw, ito lang oh. Isang ilaw lang na malaki. At napakaganda ng booking ngayon ni Lalamove. Ay mataas na mga high demand.
Yes!
Pero mo papuntang Marikina, one two eighty. one two eighty. At sasabayan natin to kasi nga napakaliit lang. Napakagaan pati ng ilaw. So pwede nating pang ibabaw. At pwede rin natin yang panggilid. Okay. Mga katito Bhar, may naisabay na tayo na pupunta ng Cainta. Itong Cainta na to, doon din lang sa may bago mag Marikina. So yung Marikina natin is one two eighty plus nine hundred sixty-seven. At ngayon po ay magaganda na ang booking ngayon kasi ito, high demand dito two hundred sixty-four. Ito no Marikina, ang high demand po nito is napakalaki. Kasi nga nagulat din ako bakit ito po yung high demand niya, six hundred forty.
Alright, at uh, napaka gumaganda na po. Ito yung sinabi ko na pagdating ng Berman ay mag-update si Lalamove ng magagandang booking. So abangan natin hanggang December to. At nagsimula kami ni Kuya Rosen mga mag-alas dos na. So pangatlo namin booking to. At titingnan natin kung makakamagkano tayo sa araw na ito. Okay, at dito na po yung pick up namin. Inaabangan ko lang na umalis tong N B three fifty. At tayo na ang kasunod niyan. Okay. Ice cream. Ice cream yummy. Ice cream good. Yan. Alright. Ito. Isa lang ba to? At yan po, ah, uh, stainless yung ating kakarga dito. At may mga tubular pa. Okay, tama-tama yan. At yan po mga Tito Bhar, naisakay na namin yung mga stainless. Napakatagal. Singilin natin ang waiting time to. Ano yung nagawa? Baka ma ano yung ilaw. Kaya inibabaw natin yung ilaw. At yan po, di-deliver na namin sa Cainta. At yung isa ay
Take the next right onto Solar Street, then turn right after B P I Arang Branch.
sa ano po, Marikina. Alright, let's go. At yan po mga Tito Bhar, binababa na namin yung mga stainless at saka uh, super traffic po dito oh, sa Marikina, Sumulong Highway. Ayan, at binababa na rin na kuya. Sarap yung pito.
At ito pala, gawaan nito ng mga ano, ng mga stainless
Kaya pa matapos yung lababo na yan, ay
na mga lababo, kung ano-ano. At ito pong booking na to ay nagbayad pa sila ng one hundred fifty for waiting time kanina kasi ang tagal nito bago na ikarga. At yan po mga katito Bhar, nakakuha tayo ng dito sa Marikina papuntang Santa Mesa Heights. At kinuha ko na kahit three hundred kilograms. Kasi yung mga ganitong booking pagkagabi na ay kaysa umuwi kami ng walang, walang sakay, kinuha ko na to. At malapit lang yung pick up namin.
Yan, yan. Tayo, tayo, patayo. Yan. Okay yan. Hindi naman po, may unan pa tayo.
A few moments later.
At na-deliver ko na po yung mga may unan at saka table. Hindi na pala nabidyohan ni Kuya Rosen dahil siya ay nakatulog na. <laughs> So may may na-pick up pa ako pauwi ng bahay. Malapit na ito sa bahay kaya kinuha ko na. So maliit lang yung booking niya. Pero syempre arimuhan. Ah, dito po habang ano two hundred ano lang to eh. Wait lang. two sixteen. At mga upuan lang daw ng, ng N MAX. Kaya okay na okay ito. Pang pang McDo ni Kuya Rosen. two hundred sixteen. So pang-apat na, panglima namin booking to. Hapon na kami nag-start pero nakalima pa ano. Alright, at uh, pick upin na natin. Let's go! Yeah, dito. twenty pala yan.
Yan lang naman to.
Oo, dito lang. <laughs> Pauwi na ako ng ano, isang palok. At ito po, naka-pick up pa kami ng pauwi ng bahay. Upuan daw siya ng ano, N MAX. Bakit pala ito?
X-Max, boss?
Ah, X-Max.
Upuan na X-Max. Sayang rin.
Marzan Street.
Ito mga katito Bhar, napakalapit lang, seven fifty meters lang yung pagdadalhan natin. Ito, Vicente Cruz. At sa Samar natin dadalhin. So, four minutes, nandun na tayo. At pagkatapos nito, pauwi na po kami ni Kuya Rosen. Let's go! Ah, ibibili ko muna to ng ano, nagugutom na to eh. Ng ano gusto mo? Burger? Wow! Sa burger, McDo.
In six hundred meters, turn right onto Summer Street.
Okay, let's go Kuya Rosen. Mag-burger muna tayo sa McDo.
Malayo pa nga yung ano eh. Pinanggalingan.
At yan po, na ibaba na namin ni Kuya Rosen yung mga upuan ng motor. So marami pa pong booking pero pauwi na kami. Ito, may pa-Marikina pa, pa-Manila, at yan, marami pa. So malapit na kasi ito sa bahay, itong pinagdelivera namin, kaya uwi na kami. Okay, maya na lang natin i-update uh, kung magkano ang kinita natin sa ating pagbiyahe. Let's go! Good evening po mga Katito Bhar. Kami po ay nakauwi na ni Kuya Rosen at kami po ay naka limang biyahe sa buong maghapong ito at kumita po tayo ng two seven thirty-two sa booking ni Lalamove at may nagtip po sa atin ng one fifty plus yung waiting time natin na i-charge na one fifty. So three thousand plus pa rin po yung kinita natin kahit tanghali tayong uh, nagbiyahe. At gumaganda na po yung uh, booking ni Lalamove, ang tataas na ng high demand ano. At dahil po dyan ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout po sa ating bagong subscriber na siya po ay nanonood sa Kuwait, si Sir John Martinez. Salamat po sa inyong panonood at shoutout po sa inyo. At ingat po kayo lagi dyan sa Kuwait. Kung ano man po yung inyong mga trabaho o ginagawa dyan ay Assalamualaikum, Kefhal, Sadiq, Syukran. Ingat po kayo dyan. At yan po, sa mga gusto po magpa-shoutout ay comment down below lang po kayo sa mga video na aking ina-upload. At sa mga hindi pa rin po nag-subscribe sa aking YouTube channel ay i-hit nyo na po yung subscribe button dyan at huwag nyo na pong kalimutang i-hit din yung notification bell para ma-notify po kayo sa aking mga uh, ina-upload. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat. God bless everyone. Bye-bye.